Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may maiiwan. Ay, tingnan nyo, punong-puno kami sa sasakyan. 10 kami lahat, nagkasya kami dyan. Pupunta pala kami sa park sa Multan at bago nga kami makarating sa park ay dumaan muna dito sa tindahan ng kape bayaw ko at magkakape nga daw muna siya. Pinatikman nga sa amin ng bayaw ko to. 2 piraso to, hati-hati na lang kami. <laughs> Tikim-tikim ba? Andito na pala kami. Ang kasamahan pala namin ay hipag ko. Yung apat ay anak niya, yung dalawang lalaking maliit at saka yung dalawang babae. Pag may nakita kayo nakanikab, yun mata lang ang nakalitaw, yun, hipag ko yun. Naaalala nyo ba yung pinuntahan ko dati na nagpagawa ng bagong bahay? O siya yun. Hindi ko na pala natanong bayaw ko kung magkano yung ticket. Hindi naman ako nagbabayad kaya hindi ko na tinatanong. At ayan nga, pagpasok namin sa loob ay ganito agad ang makikita nyo. Maraming puno ng mangga. Kaya nga lang yung ibang puno ng mangga namamatay na. Mamaya-maya nga, ayan, may nagpa-picture sa akin. Ay sa gabing ito ay tatlong katao yung nagpa-picture sa akin. Kumbaga tatlong beses ba. Una ito. Eh yung pangalawa, pangatlo, hindi ko na nabidyohan. Ito kasing una naton, ibinigay ko lang sa hipag ko yung cellphone ko, tas sabi ko video. Eh nung mga sumunod na may nagpa-picture pa sa akin, wala na yung hipag ko, binabantayan niya rin kasi yung mga anak niya. Ako talaga, gusto kong pumunta dun sa malapit lang sa amin na park. Pero ayaw kasi ng bayaw ko dun. Ewan ko ba't ayaw niya dun kasi puro mga taga-village di andun. Tapos ayaw niya, minsan daw nangangamoy. Siguro nangangamoy alak, baka naaamoy niya. Natatakot siguro para sa amin. Sabi ko, wala naman ako nakikitang nagtitinda ng alak dito sa mga tindahan. Sabi niya naman sa akin, ay sa bahay nila ginagawa, sabi niya. O kaya meron silang binibilan na gumagawa sa bahay. May mga nagsasabi pala, madami ko lang yata tumitili dyan. Tumitili rin sila, kaya nga lang, hindi lang nila kaya yung tili ko. <laughs> Hindi nila kayang talbugan ng tili ko. Seryosong seryoso nga sila. O, talaga ng mga titig na titig. Hindi nila malaman kung saan sila sasakay. Kung dyan ba sa lumilipad na bangka na yan. O dun sa may mataas na, ay nako, paiikutin ka sa ere ba? Tingnan nyo si kuya naka-yellow. O, titig na titig sa akin, ano. Ayun na ngayon lang siguro nakakita ng hippopotamus yan. <laughs> Kaya ganyan. Hindi, joke lang. Talagang kadalasan dito pag nakita naman ako, tinitingnan ako. Ayan pala yung sinasabi ko sa inyo, dito daw kami sumakay ng bayaw ko. Ay nako. Hindi niya na ako mauuto. Doon pa nga lang sa bangkang lumilipad na yon, ayoko na. Dito pa sa utod ng taas na yan. Baka humiwalay na talaga kaluluwa ko niyan. May mga babae dyan eh, 4 o 5 siguro sila. Nung dumaan ako, hindi na nila natiis. Tinanong ko taga saan ako. Tapos sabi ko, Philippines. Tuwan-tuwa yung isa. Siguro naghuhulaan sila kung taga saan ako. Sabi niya siguro sa sarili niya, ay tama ako. At ayan, sumakay pala sila dito sa cup na ito. Ay, ayoko na sumakay dito kasi naranasan ko na rin sumakay dito dati. Nahilo din ako.
Kaya hindi na ako sumasakay dito. Pero si Usman, nakadalawang sakay dyan. Sumakay din pala hipag ko, saka mga anak niya. At pagbaba nga, ayan, <laughs> tinatawanan ko sila. Sino umiyak? Sabi ko. <laughs> Kasi may dalawang umiyak dyan eh. Hulaan niyo na lang kung sino ang umiyak dyan. Dyan ko lang pinapasakay si Usman at saka nga dito sa talon-talon na ito. Ayoko nga sa matataas na rides. Natatakot ako. Dito pala sa jumping-jumping na ito. Ay, ang mahal ng bawat isa dito. 600 yata o 650. Samantalang dun sa cup ay 100 lang. Sa bangkang lumilipad ay 150 yata o 100 lang din. Ang 100 rupees pala ay 20 pesos sa Pinas. Sasakay kami dito. Dito sa ano, yung parang bangka.
Boat Jula.
Oh, yung boat jula. <laughs> Kami dalawa na. Yaya, nangyaya kasi ito, oh.
You want this one, Bobby?
Oh.
You can ride this car here.
Later na, Usman.
Nice, na?
And you, if you want. Yaya, nangyaya. Ayoko nga eh. Ay, ang gintay pa ng pasahero. Bago lumakad ang ano. Bago umandar ang bangka. <laughs>
Rafe, इधर निकलना नहीं है बाहर।
Rafe ha, don't... Ah! Ako lang ang may karapatan. Pangiti-ngiti pa sa una. Nakakatakot yung tunog, ano. Nahihilo na agad ako.
ऊपर देख, ऊपर देख।
<laughs> Ano? Ano? Ha? Sasakay ka pa, ha? Eh. Ayun, ang taas. Oh! <laughs>
Bobby, you cannot. Silent, everyone watching.
Silent! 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 Ano kaya magagawa niya? Oh! Oh! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Oh! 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 Ayoko na! Ayoko! Ah! Ayoko na! Ah! Sus, sige na! Ah! Ayoko na! Ayoko! Dumilat! Mamamatay ako! Mamamatay ako! Mamamatay ako! Mamamatay ako! Ah! Ah! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko! Ayoko na! Tataob ako! Tataob ako! Ah! Ah! Rama! Hold, hold on, mobile. May bye-bye. Ah! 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 Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Hello.
Ayoko na! Ah! Ah! Bas! Bas!
Okay.
Ah, nangangatog tuhod ko! Nangangatog tuhod ko! Nangangatog tuhod ko! Ama! See my knee! Kasi
So
nangangatog tuhod ko! Sobrang takot ko, nangangatog tuhod ko.
Kaya muna.
Daddy, you like one more?
No! What the no? Enough. Ayasin, ayasin. Tama na.
Okay, finish?
Ah, ayoko na.
Okay, finish.
Kami ka. <laughs> Nangangatog ang mga kamay at ano ko, tuhod. Dito naman daw sasakay dito. Sila na lang sumakay. Pero sila, ginagawa. Ay, ayoko. Hindi na ako magpapauto. Ayoko na sumakay doon. Kaya bumibili ng ticket yung bayaw ko. <clears throat> Doon ako sa ano. Mamamaril ako ng balon. Ayun yung bayaw ko. Doon. Mamamaril ako ng balon. Kaya nga lang, nangangatog ako. Oh. Nawala, nawala, wala na. Kaya nga lang pinapawisan pa. Pawisan. Makakatama kaya ako?
Wow! Once more, right?
Parang,
Wow. Next. Last.
no have price. No have price, bye. Price.
No have, no. Oh, go there.
Oh, ikaw naman. <laughs> Kala ko madala sobrang haba, ano? Oh. Sige nga. Ah, <laughs> duling.
No have balloon.
<laughs> Ano na balon? Duling ka lang. <laughs> Ayan, sasakay na pala sila. Ito palang si Rapay ay hindi namin kilala yung katabi niya. Ay, ako niyayaya, ay ayoko na nga. Hindi na ako papauto talaga. Dahil ito ang bayaw ko, ang katabi niya naman ay ito ang si Rania. Pero umalis ako dito kasi nga merong tatlong lalaki dyan na lumalapit sa akin. Hindi ko alam kung natutuwa lang ba sila, nakakita sila ng Chinese kasi akala nga nila Chinese ako. Tapos akala siguro wala akong kasama. Ang ginawa ko, tinangay ko si Mariam, bumili kami ng tubig. Pagpunta ko sa tubig, doon din sila. Pero hindi naman nila ako inaano ha. Ang ginawa ko, lumayas na lang ulit ako doon. Tapos ayun nga, bumaba na rin mga nakasakay na yan. Kaya ayun, nawala na sila. Siguro nga natutuwa lang na nakakita sila ng ibang lahi. Ano yan? Alana? Oh, alana 100. Ganun lang. <laughs> Bas!
Ayun na kayo. Ay, galing nga. Muntik na ya. Oh. <laughs> Ay, ito naman. Kunin mo na. Ah, tapos na. Bigyan mo si Warisha ng isa. Try one. Oh. Taasan mo. <laughs> Ay, galing niya. Ay, nakaisa. Ay, tama na, anak. Bago pala kami umuwi, ay dumaan dito yung mga bata. Nagulat nga ako, bigla na lang nagsipasok dyan. Ay, ala naman kaming bayad ba? <laughs> Siguro. Hinayaan na lang din yan magbabantay. O baka talaga walang bayad to. Hindi ko alam.